So, what's up mga otit? Kamusta kayo? <laughs> Kagagaling lang natin mga otit sa show. Bali, ito yung mga giant natin na sinali. Bali, nagsali tayo ng anim na beta. Ayan o, ina-acclimate natin sila dito. Tapos yung dalawa nandoon dahil hindi na kasya dito. Bali, tapos natin i-acclimate yan. Nalagay naman natin sila dito. After natin ma-acclimate yung mga giant natin, ilalagay natin sila dito sa giant garapon. Kung hindi naman mga otits, pwede rin dito sa two point five gallon. Kaya lang, yung mga two point five gallon natin, puro fry naman ngayon.
Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na po sa Shopee natin at Lazada. Marami tayong available na fish food dyan at may bago tayong product, talisay and banana extract with calcium and vitamins yan. Tsaka meron din tayong Tubifex at Daphnia. Check out na!
At ito, nakakatuwa lang yung mga trophy nating napanalunan. Kala mo nag-prince tayo or nagka-champ. Hindi po, mga first place at second place. Yun lang po yung mga napanalunan natin. Pero ito yung bagong meta na show ngayon. Nakakatuwa lang, no? Yung show ni Brian Eric. Ayan, siguro maganda tong, ano, itong ginawa niya to, bagong meta. Na kung saan kahit ano ka lang, uh, first ka lang, makakatanggap ka pa rin ng trophy, di ba? Si Brian Eric, mga otit, siya yung uh, uh, nagpapashow, handler din ng isda na macho. Macho yun, si Brian Eric. Ayan, macho yun. So, dito muna tayo mga otits sa mega box na yan. Ay, ang nakikita nyong mga yan, mga otits, ayan, oh. Ah, yung mga fry na yan, mga fry ng Green Hulk natin yan na molly. So, ewan ko ha, huwag muna tayo maging judgmental mga otits. Madami-dami rin yung mga yan, kahit papano, madami-dami rin yung binuga. Pero kulay puti sila, ewan ko kung magi-green. Huwag tayo maging judgmental, malay nyo maging green, di ba? So, ayan mga otits, oh. Tapos dito naman tayo sa kabila mga otits. Tingnan natin kung anong meron dito. Ito, fry ito ng Silverado mga otits. Tapos, pinagsama natin yung Dalmatian Molly. So, Guppy at Molly fry itong mga nandito. So, bali, pinakawalan ko muna pala yung mga beta natin mga otits kasi nakakaawa naman, di ba? So, thirty minutes na rin naka-acclimate naman sila, okay naman. Bali, yun lang mga otits, pag nasali tayo sa mga show, kahit matalo tayo, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Kasi malay nyo, uh, sa kabilang show, manalo kayo, di ba? <laughs> Hindi, kasi hindi pare-parehas yung nakakalaban natin. Kahit maganda na yung beta natin, katulad na itong mga beta na to, yung dalawa dito, parehas ka-champion sa magkaibang show. So, ngayon, first place lang sila. Siyempre, hindi lahat-lahat, hindi, hindi palagi, no? Uh, parehas yung nakakalaban natin. Merong, uh, merong hihigit at mas gaganda pa. Kaya, yun, kailangan mag-groom tayo palagi, magpaganda tayo ng mga isda natin. Tsaka huwag kayong mawawala ng pag-asa kung matalo yung mga isda nyo.
Bawi-bawi lang yan. <laughs> Yan. So napakawala na natin lahat. Pwede na tayo mag-vlog. Usual yung lagayan namin, lagi nakaganto. Kung meron nga lang award yung pinakamabilis mag-bench out, kami yun. <laughs> Sa mga nagtatanong sa atin mga otit, siguro in two months makakapag-out na tayo ng mga gapi. So ito mga fry to ng A B T. Albino Blue Topaz. Hindi masyado siyang marami, pero okay na rin yan kasi first drop to ng, ano, ng nanay. Kasi pag nabili tayo laging virgin. Virgin, mas maganda mga otits pag nabili kayo ng gapi. Ito, for awareness lang. Uh, pag tayo kasi bumibili talaga, virgin. Mas maganda virgin yung bilhin nyo kasi malay nyo, may iba nang nakasundot doon. Tapos, uh, hindi natin alam kung ano nang lalabas doon kasi hindi natin nga alam kung sino nakasundot doon. Kung parehas pa rin na strain yon, hindi natin alam kung maganda or pogi yung uh, sumundot doon sa female na ibibigay sa inyo. Kaya mas maganda, virgin yung pipiliin nyo. Tsaka, uh, breeder size siya pero bata pa. Meron kasi nagbebenta, hindi ko naman nilalahat. Breeder size, matanda na, nagamit na sa breeding, tapos binenta pa. Ayun, irresponsible na breeder yon. Dahil bakit may bebenta yung breeder mo? Siyempre, kailangan mo pa rin magbalik ng mga anak dyan para mapuro yung linya mo. Eh, binenta mo yung breeder mo, eh di wala na yung linya mo. Di ba? Minsan nga, pag namatay pa yung breeder mo, lalo nagpa-project ka, di ba? Hindi pwedeng mamatay ang parents, ang pinanggalingan. Kasi may gagawin kang project eh. Kailangan buhay pa rin yung parents na yon. Yun lang naman, uh, for awareness lang to, pero nasa sa inyo pa rin yan, syempre, kahit anong itsura niyan kung nagustuhan nyo, di ba? As a buyer, katulad ng mga kaotit natin na bumibili talaga ng isda, eh syempre, i-grab mo na, di ba? Pinapatagal pa ba yan? I-plastic na yan, <laughs> di ba? Yun naman, awareness lang yung sinasabi ko.
Namamayat ba ang isda mo? Baka kulang sa nutrisyon yan. Try mo na ang Titonomics Fish Food natin. Nagawa sa purong gulay, mayaman sa protina, at meron ding spirulina para sa kulay ng inyong mga beta, gapi, molly, swordtail, at iba pang uri ng ornamental fish. Pwedeng pwede rin yan sa crayfish. Check out na sa Shopee and Lazada natin.
Ngayon mga otits, bali update tayo sa mga pinakawalan nating beta. Uh, tingnan nyo naman yung mga beta natin, sobrang liliksi pa rin kung inyong napapansin. Masaya na ako ng ganito kahit nga hindi sila manalo eh, basta uh, buo pa rin silang makakauwi, buhay pa rin silang makakauwi, ligtas at lumalangoy ng maliksi na, uh, na nakakauwi dito. So okay lang kahit hindi sila manalo, basta ang mahalaga eh, ayan. Ah, sarap talaga mag, ano, mag-isda. Bali marami talaga kayong aabangan dito mga otits dahil ito, fry to ng P-Dirt, sobrang dami niyan. Bali palalakihin at papakulayin pa natin. Tapos dito naman mga otits, meron naman tayong mga koi gapi. So ito yung mga natira-tira nung nakaraang December. Tapos ito may mga dwarf blue panda tayo dito.
Bubuga na yan, oh. Bubuga na. Bubuga na yung dalawang female eh. Nagtago na tuloy. Sobrang dami nga nating strain dito sa Bacoor mga otits. At sa susunod ko na lang ipapakita sa inyo yung iba. Pero yung iba, pakita ko sa inyo kasi yung iba female talaga halos nilabas ng ibang gapi. Ayan, ito, update ko sa inyo itong mga gapi na nandito mga otits. Dito muna tayo kasi ito na yung nahuli ko, kaya lang tumakbo yung iba kasama nila eh. Nagtago dun sa lumutan. Naglango yung palayo yung ibang gapi eh. Ito lang nahuli ko, bali ito red lace to na gapi. Ayun yung iba mga otits oh. Ayun oh, lumalangoy, nakikita yun oh. Gumagalaw yung tubig doon. Yung iba pumailalim. Naglango yan palayo nga. Tapos tingnan nyo itong seventy-five gallons na nandito. Ayan, may lumalangoy na P K B M. Ang dami rin yan mga otits. Mga P K B M. Andyan lang sila sa seventy-five gallons. So marami pa yan. Nandun pa yung iba. Ayun oh, tingnan nyo, may umangat. Marami pang nakatago dito mga otits. So ito mga otits yan, yung mga nagtatago-tago na yan. Female to ng Koi X A F R. So pag nagge-gender na natin yung gapi, pinaghiwalay na natin yung male at female para hindi magkasundutan at syempre maibenta natin ng virgin pa kasi yun yung hanap sa market, mga virgin, lalo pag nagpa-project. Eh sila nagtatago yung iba eh. Eto, mga breeders naman natin to ng albino red lace na may kasamang molly. So yan, mara-, mas marami dyan yung ano, yung female natin kung mapapansin nyo. Ayan yung male oh, ito. Ayun yung male. Teka lang, tawagin lang natin sila. At nagtatago. Ayun oh. So kung mapapansin nyo dyan mga otits, mas marami dyan yung female kesa sa male. Dalawa lang ata yung male natin dyan.